Hello mga kasama, nandito na naman ako at nandito na naman tayo kasama ko.
Ay, kuya, huwag mo buksan ito.
Sige po. Ano nga ba to?
Itong lugar?
Hindi, ito pong washing machine.
American Home.
Yun, American Home. Sobrang tigas. Yan mo guys, sobrang tigas. Binaha. Ang tigas. Yan ho. Papalit po tayo ng bearing. 6205, 6206. Game.
So ito kasi mga kasama, sa Biñan to, bahain kasi doon sa kanila. Binaha daw to, nilubog, hindi na naiangat ng pamangkin niya kasi mag-isa lang daw siya sa bahay. Ayun, tumigas, chinek namin kahapon, tigas nung tub, hindi kayang ikutin ng kamay, sobrang tigas. Tapos pag pinilit mong ikutin, parang tunog goma. So ayun, pinuntahan namin para palitan ng bearing. At ito yung pinakanloob niya, sobrang dumi na guys, ayun oh, mga sabon niya na natuyo, na bakbak. Ayan, nag-cause din niya ng pagtigas. Tapos nangalawang din yung bearing. Tapos ito yung loob niya, hindi pa namin nababaklas. Babaklasin namin mamaya. Talagang nabakbak na lahat, babara yan sa drain pag hindi nilinis. So lilinisin natin kahit konti lang, kahit hindi linis na linis kasi nagsimento na yung iba eh.
Okay guys, dito naman tayo sa likod.
So ito naman tayo sa likod para baklasin natin.
So game.
Kasi nagsimento na. Pag nagsimento na yung sabon yan, sobrang tigas, ang hirap na baklasin kahit sa pressure washer. At ito na guys, lilinisin na natin, tutuyuin para kabitan natin ng bearing.
Ganda.
6206 sa loob.
Japan.
Japan.
Japan! Doon sa likod. Hindi na. Pag iba na ang tunog sa ganyan.
<laughs>
Sagad na eh. Yan lang eh. Kailangan sagad yung pasok niyan. Eh, hindi sagad ang pasok niyan. Puta, problema ka dyan, boy. <laughs> Ang technician na.
Wase.
Right. Ah, ito na. Sasama na natin.
Ito yun yun.
Oo.
Palit na namin yung bearing.
<laughs> Yun. Kaya ganun lang yan.
Ah, siguro kaya na UP yun, ano? Yung nagkabit yan dati.
May nagbaklas. Simula nung naba, wala.
Wala pa. Ngayon pa lang.
Hindi baka yung ano, yung nag-a-assemble dati. Na mali yung pokpok dito yun, no? May palubog.
Oh. Sobrang pukpok niya.
Baka mali yung pokpok niya.
Mm.
Yupe.
Oh, may UPD. Ayun, lubog. Pero hindi naman nakaka-apekto dito.
Ito ma'am yung ano namin na, baka sabihin niyan, di ba? Bago yan.
Ayan, original yan.
Japan yan.
Mas matibay yan.
Pag hindi Japan, mga China-China lang wala.
China na kasi naglabasan ngayon eh.
Madaling masisira din.
Oo. Ito talaga, pang LG na to mga to eh.
Oo, mga China na.
Talagang pang mga ano na, pang matibayan.
Yung mga nakalagay dyan kasi, mga ano, sa mga ganyan, mga China na.
Kabalot pa yan, ma'am. Oh.
Ayan. May ano na, tawag dun. Grease.
Okay, tapos yung drum, papahiga mo yan, tapos shoot mo na yung drum. Dahil,
So ayan na guys, nakakabit na. Japan nakalagay dyan, makikita nyo. Japan talaga binibili namin para mas maganda yung parts niya at saka yung materyales. Ayan guys, oh. Ito na nga, panghuli namin yung pulley para makita namin kung maganda at smooth yung ikot niya. Nakakabit na yung dalawang bearing niya. Higpitan na lang natin to. Ayan guys, pag mahigpit na, sobrang smooth to. Ayan. Smooth na smooth na. Bale, ganyan pag naikabit na ang bagong bearing.
ano pa yan? Hindi pa malalaman.
Kasi bola kasi yung nasa loob dun eh. Pag nangalawang yun, sobrang ingay nun. Umikot man, sobrang ingay. Ito, walang kaingay-ingay.
Okay.
So, okay na yung unit guys. Skip na natin sa pagkakabit natin. Matagal din naman ikabit eh. Okay na po, walang kaingay-ingay. Biñan, Laguna. Bahain po dito. Okay na po. Maraming salamat.